Yo, it's your Kuya, Kuya Hawold, back in it again. So another food vlog edition na naman dito sa aking channel. Para akong rapper eh, no? Tawagin na natin yung mga kasama natin. Okay guys, pasok, pasok, pasok. Hey, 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 hey. Hey! So bago natin itong simulan, pakilala muna natin yung mga kasama natin. Okay guys, pakilala kayo.
Eric, Pogi, Elisha.
Taga saan? Grabe, ang, ba ang baba naman ng energy. Mataas yung energy.
Eric, taga Elisha! Hello po, ako po si Cyrus, taga Marola! Pusta na ako, ma!
Oh, next, next, next.
J-Pet po, taga Luwerta.
Hey! Oh, next.
Angelo po, taga Tomas!
So yun guys, sisimulan na natin at ipatikim na natin sa kanila yung hindi pa nila natitikman. Okay, let's go! Putip na! Let's go!
Ako nga po pala si Steve, may-ari po ng ParesSaRami Street. Ah, kaya po pala ParesSaRami Street ang pangalan ng parisan namin ay kasi ah, nagsimula po kami noon sa ano, ten Avenue, ang pangalan po is Pares sa ten Avenue, and then nalipat po kami dun sa ano, ah, Rami Street, kaya po tinuloy namin hanggang ngayon ParesSaRami Street. Ah, ito pong pares namin, ah, iba po siya sa ibang pares, gawa po kasi ng white sauce po siya. Ah, hindi po siya toyo base. Tsaka ang katulong ko po dito, ah, yung nanay ko po, asawa ko, tatlo po kami nagtutulong-tulong dito sa parisan.
Ah, ako nga pala si Lisa, ang mama ni Steve. So, hindi naman namin akalain na magiging patok tong parisan nila. Yung bestseller namin dito is soap number five, yung tinatawag na Bargaho. Ay lechon kawali, meron kaming utak, may pata, may tumbong. Yan, isa din ho sa bestseller namin yan. At isa sa nagugustuhan nila is malinis ho ang lugar namin.
So okay, uh, mag-interview tayo ng mga kumakain dito. So sir, first time mo ba dito?
Yes po, first time.
Taga, taga saan ka pala sir?
Taga-Parada po.
Uh, as a first time sir, kamusta yung food nila dito?
Okay naman po, masarap, especially yung sabaw.
So sir, uh, first time mo ba dito sir?
Yes, first time na.
Ano yung in-order mo sir?
Utak na may lechon.
As a first time sir, ano yung feedback mo?
Masarap. Saka ano, malinamnam yung sabaw. Hindi siya gaano katamis, di rin siya gaano ka, ano, kaalabnaw.
Anong score mo sir?
eleven out of ten.
Uy, ang sarap naman nun. <laughs> Ito, ito si sir. Si sir daw kasi is madalas siya dito sa Uh, paresa na to. So sir, um, ano yung lagi mong in-order dito?
Ah, most of the time, yung utak, napakasarap kasi. Tsaka rare din kasi dito sa Valenzuela din yung utak na ano eh, sa menu ba.
Eh, kayo sir, uh, first time niyo po ba dito, sir?
Yes po.
Uh, as a first time sir, kamusta yung pagkain nila dito?
Gusto ko yung sabaw niya kasi hindi siya ganon katamis, di rin siya ganon kaalat. So, sakto lang siya dun sa mga in-order namin na um, dun laman.
Anong score mo, sir?
ten out of ten.
Oy, oh, masarap. So okay sir, thank you po. As a first time sir, um, kamusta yung food nila dito?
Ah, kakaibang pares to no sa lahat. Kasi papansin natin yung mga pares pa nagagayaan, pero ito parang unique eh. Kakaiba yung ano niya. Iba yung, lalo yung sabaw, kakaiba. So parang original yung kanila.
So ayan, tapos na kaming kumain. So eto, magbibigay kami ng feedback dito sa ParesRamiStreet. So mauna na ako guys ha. Ang in ang in-order ko kasi yung tumbong, tapos yung mahilig kasi ako sa ano eh, litcho, lit, ano yun?
Lechon.
Lechon bulaklak. Ay, ano ba tawag doon? <laughs> Chicharon bulaklak.
Chicharong bulaklak.
Sorry.
Lechon Bulaklak.
So ayan, mahilig kasi ako sa <laughs> lechon bulaklak. Okay na. Okay yun. Good joke, good joke, good joke, good joke.
Benta, benta.
Bagong rest.
Ang ano ko, ang feedback ko, masarap kasi sobrang compliment nung soup nila. So, ang score ko ay ten. ten. Para sa akin na, as a first time. Ay, ayun guys ah, yung tumbong pala guys, hindi pala siya yung iniisip nyo nga. Iniisip nyo ah, large intestine po siya. Tama po ba? Large oh, intestine. Large intestine po siya. Hindi po yung iniisip nyo ah. Kung ano yung nasa isip nyo, hindi po yun. So ito, tanungin naman natin yung mga kasama natin, yung feedback nila dito sa kinain.
Sige.
Kasama natin si, ang pangalan mo sir?
Mima Otlum. <laughs>
Uh, as a first time dito sir, kamusta? Ano yung feedback mo dito?
Ano, sobrang sarap ng ano nila pares. Lalo na chicharong bulaklak. Sobrang sarap. Parang kumain ng sunflower. <laughs>
Next, kasama na namin si, um, ang pangalan mo sir?
Eric po.
As a first time sir, um, kamusta? Uh, ano yung feedback nyo sa pagkain dito sa ParesRamiStreet?
Masarap yung pares nila, kakaiba. Ang sarap nung ano, nung utak, lasang balot, lasang balot, lasang balot.
Ito yung mata, no?
Pati yung mata ng ang mata, mata,
Mata ng kam...
Matalang baka, matalang baka.
Masarap din. Masarap din po yung lechon nila, pati po yung sabaw, napakasarap.
Hindi, ito, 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 para maiba. Paano mo i-express sa sayaw yung kung gaano kasarap?
Ganto kasarap para pong ako.
Ay! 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 <laughs> Nakaumay. So, ito.
Sabi mo sa mga kumakain.
So, ako na umay kaya guys, pasensya na. Sir, anong pangalan mo, sir?
Angelo.
Eh, Angela. As a first time dito, sir, sa ParesSaRamiStreet, kamusta?
Linamnam yung sabaw nila, tsaka yung kanin nila sobrang sarap.
Ayun, eto, eto, para maiba, para maiba naman tayo sa mga food vlogger. Paano mo i-express na masarap? Halimbawa, halimbawa, uh, first bite. Uh, halimbawa, ano, uh, uh, commer- commercial ng ParesSaRamiStreet to. Paano mo i-express yung first bite? First bite. Paano, paano, paano? Close up mo, close up mo.
Sorry po!
Sa- Guys, guys, sa, sa sobrang sarap, muntik nang mamatay. Grabe, sobrang nasarapan to. Sa sobrang sarap, mamamatay na. Guys, muntik na siyang masagasaan, guys. Kung dadayuhin nyo to, pupuntahan nyo to, hindi kayo magsisisi. Yung mga kainan na hindi dinadayo ng vlogger, pero masarap.
Tama.
Di ba? Sana natakam namin kayo. Kung gusto nyo pumunta, nasa link yung, ano, yung address nila.
Totoo.
So, ayun guys, let's go.
Mula dito sa Valenzuela, si Kuya Hawold mo na yan!
<laughs>